Ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang aming naging pagbisita sa Taal Basilica na matatagpuan sa Heritage Town ng Taal sa Batangas. Isa ito sa pinakapopular at dinarayong simbahan. Sa aming naging pagbiyahe, ilang magagandang spot din ang aming daanan. Bumungad sa amin ang napakagandang overlooking view ng Taal Volcano mula sa Taal Lake View Deck. Nakakamangha din ang paliko-likong kalsada ng Tagaytay, Talisay Road. Ilang magandang spot din at mga baybayin ang aming nadaanan sa bayan ng Agoncillo. Parang bumalik ako sa nakaraan nang madaanan namin ang lumang kinakatayuan ng dating simbahan ng Taal. Ilang rough road din ang aming nadaanan. Mula rito, tanaw na tanaw ang napakalaking Taal Volcano Island. At sa aming pag-uwi, napadaan kami sa isa sa kilalang atraksyon sa Lemery, Batangas, ang Fantasy World. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, samahan nyo ako. Mag-aalas singko na nga ito ng umaga dito sa may Uno Fuel Station ang aming napiling meet-up area. Ilang saglit lang din, dumating na ang aming makakasama kaya rumekta na kami sa may Tagaytay Rotonda.
Uh, dito mag-start ang aming magiging biyahe sa may Tagaytay Rotonda. Kakaliwa kami dito sa may papuntang uh, Laurel. So, ikot lang kami dito. And then, pababa dito sa may papuntang uh, Laurel. So, ito yun. Maganda rito, puro to pabulusok. Pababa to lahat. Dito pa lang, matatanaw mo na yung ganda ng Taal. Hindi mo akalain na ganito pala kaganda dito. Actually, this is my first time na dumaan sa area na to. And marami pang uh, mas magaganda sigurong lugar dito na madadaanan. Saka dito pa lang sa bandang kanan, tanaw na tanaw mo yung Taal. And wala namang ibang kalsada rito, pababa ng Talisay papuntang Laurel, kundi itong kalsada na to. Yung isang pababa naman is doon pa yon papunta sa may uh, picnic group. Medyo mabagal lang din talaga yung takbo natin dito kasi may mga mangilan-ngilan sasakyan na pasulpot-sulpot.
And uh, syempre, hindi natin kabisado yung, uh, yung area since uh, first time nga natin na dumaan. So, kailangan mag-uh, uh, ingat. Who would have thought na ganito pala kaganda rito? Maybe ako na-amaze dahil unang daan ko. But for the people na hindi pa nakakadaan dito, grabe. Amaze ka talaga. Ang ganda. And puro bundok kung matatanaw mo.
I ride the roads like a rolling stone. Wind in my hair, I'm never alone. Dust kicks up with a howl and moan, chasing the horizon all on my own. Sunset fire lights the sky. Tires screech, I'm flying high, speeding through the night on the slide. Freedom sparkles in my eye. I ride the roads, no path to follow. Where I'm headed, but ain't feeling hollow. Heartbeats shake like heavy thunder. Life's a wild ride, I just wonder. Broken lines blur as I pass. Moments flash in a pool of glass. Dreams cascade under the overpass, chasing shadows that never last. Hitchhikers wave, but I roll on. Every mile feels like a song. Engines roar until the dawn. Journey's here until it's gone. I ride the roads, no path to follow. Where I'm headed, but ain't feeling hollow. Heartbeats shake like heavy thunder. Life's a wild ride, I just wonder. Broken lines blur as I pass. Moments flash in a pool of glass. Dreams cascade under the overpass, Chasing shadows that never last. Hitchhikers wave, but I roll on. Every mile feels like a song. Engines roar until the dawn. Journey's here until it's gone. I ride the roads, no path to follow. Where I'm headed, but ain't feeling hollow. Heartbeats shake like heavy thunder. Life's a wild ride, I just wonder. I ride the roads like a rolling stone. Wind in my hair, I'm never alone. Dust kicks up with a howl and moan, chasing the horizon all on my own. Sunset fire lights the sky. Tires screech, I'm flying high, speeding through the night on the slide. Freedom sparkles in my eye. I ride the roads, no path to follow. Where I'm headed, but ain't feeling hollow. Heartbeats shake like heavy thunder. Life's a wild ride, I just wonder. Broken lines blur as I pass. Moments flash in a pool of glass. Dreams cascade under the overpass, chasing shadows that never last. Hitchhikers wave, but I roll on. Every mile feels like a song. Engines roar until the dawn.
Napatigil nga kami dito sa may Mountain Lake Deck. Sakop na to ng uh, Barangay Sampaloc.
Itong spot nga pala na tinigilan namin ay uh, isang uh, tindahan ng mga halaman at uh, nag-o-offer din sila dito ng pagkain at uh, sinamantala na nga rin namin na makapagpahinga at uh, magkape muna. Meron din sila ditong uh, view deck na isang napakagandang spot kung gusto mo magpa-picture.
Tay, salamat ho. Pagka may naiwan, babalikan na lang ho namin. <laughs>
Pagkatapos nga naming magpahinga at magkape, bumiyahe na uli kami.
I ride the roads like a rolling stone. Wind in my hair, I'm never alone. Dust kicks up with a howl and moan, chasing the horizon all on my own. Sunset fire lights the sky. Tires screech, I'm flying high, speeding through the night on the slide. Freedom sparkles in my eye. I ride the roads, no path to follow. Where I'm headed, but ain't feeling hollow. Heartbeats shake like heavy thunder. Life's a wild ride, I just wonder.
Pagdating namin dito, kumanan lang kami papuntang Laurel.
Broken lines blur as I pass.
Fast forward, malapit na kami nito sa Barangay Boso-Boso na sakop ng bayan ng Laurel.
I ride the roads like a rolling stone. Wind in my hair, I'm never alone. Dust kicks up with a howl and moan, chasing the horizon all on my own. Sunset fire lights the sky. Tires screech, I'm flying high, speeding through the night on the slide. Freedom sparkles in my eye. I ride the roads, no path to follow. Where I'm headed.
Namin yung uh, uh, famous landmark din dito, yung uh, Boso-Boso. So, isa itong other dimension ng Taal. So, kung matatanong mo, yun yung Taal. Ayan.
I ride the roads like a rolling stone. Wind in my hair, I'm never alone. Dust kicks up with a howl and moan, chasing the horizon all on my own. Sunset fire lights the sky. Tires screech, I'm flying high, speeding through the night on the slide. Freedom sparkles in my eye. I ride the roads, no path to follow. Where I'm headed, but ain't feeling hollow. Heartbeats shake like heavy thunder. Life's a wild ride, I just wonder. Broken lines blur as I pass. Moments flash in a pool of glass. Dreams cascade under the overpass, chasing shadows that never last. Hitchhikers wave, but I roll on. Every mile feels.
Ilan sa mga munisipalidad na direktang nasa baybayin ng lawa ng Taal ay ang Agoncillo na matatagpuan sa kanlurang bahagi, Laurel na matatagpuan naman sa hilagang bahagi at kilala sa pagkakaroon ng fishing port. San Nicolas, matatagpuan ito sa kanlurang bahagi, kilala sa pagkakaroon ng natatanging natural na ganda at makasaysayang koneksyon sa bulkan. Ang iba pang bayan sa palibot ng Taal ay ang Alitagtag, Balete, Cuenca, Lemery, Mataas na Kahoy, Santa Teresita, Lipa, Tagaytay at Tanauan. Ang Lipa, Tagaytay at Tanauan ay kabilang sa protected landscape.
I ride the roads like a rolling stone. Wind in my hair, I'm never alone. Dust kicks up with a howl and moan, chasing the horizon all on my own. Sunset fire lights the sky. Tires screech, I'm flying high, speeding through the night on the slide. Freedom sparkles in my eye. I ride the roads, no path to follow. Where I'm headed, but ain't feeling hollow. Heartbeats shake like heavy thunder. Life's a wild ride, I just wonder. Broken lines blur as I pass. Moments flash in a pool of glass. Dreams cascade under the overpass.
Itong uh, baybayin. Bali, sakop na to ng uh, Agoncillo. Medyo tumigil kami kasi ang ganda ng view niya. Tingnan nyo naman. So yan yung mga kasamahan namin. And then sa harap nito, uh, ayan, bundok. So medyo malayo pa yung magiging biyahe namin, pero tingnan nyo naman yung view. Sulit na sulit. And then yun yung uh, Taal Volcano.
I ride the roads like a rolling stone. Wind in my hair, I'm never alone. Dust kicks up with a howl and moan, chasing the horizon all on my own. Sunset fire lights the sky. Tires screech, I'm flying high, speeding through the night on the slide. Freedom sparkles in my eye. I ride the roads, no path to follow. Where I'm headed, but ain't feeling hollow. Heartbeats shake like heavy thunder. Life's a wild ride, I just wonder.
Broken lines blur as I pass. Moments flash in a pool of glass. Dreams cascade under the overpass, chasing shadows that never last. Hitchhikers wave, but I roll on. Every mile feels like a song. Engines roar until the dawn. Journeys here and
Old ruin. Bigyan ko lang, Brad.
Ito ang Old Taal Church Ruins. Ito ang orihinal na simbahan ng Saint Martin of Tours. Dahil sa pagsabog ng Bulkang Taal noong seventeen fifty-four, nawasak ang simbahang ito na ngayon ang nakikita natin na Old Taal Church Ruins.
gone. I ride the roads, no path to follow. Where I'm headed, but ain't feeling hollow. Heartbeats shake like heavy thunder. Life's a wild ride, I just wonder. Broken lines blur as I pass. Moments flash in a pool of glass. Dreams cascade under the overpass, chasing shadows that never last. Hitchhikers wave, but I roll on. Every mile feels like a song. Engines roar until the dawn. Journeys here until it's gone. I ride the roads, no path to follow. Where I'm headed, but ain't feeling hollow. Heartbeats shake like heavy thunder. Life's a wild ride, I just wonder.
So, nandito na kami sa may Sunkist Lomi House. So, ito yung view niya. Ito yung pinaka Sunkist.
Yung bulaklak ko ah, chicharon bulaklak.
May chicharon talaga.
Ayan.
Finally, narating na nga natin ang Taal Basilica. Kinikilala ito na pinakamalaking simbahang Katoliko dito sa Pilipinas at sa buong Asya. Sa taas nito na eighty-eight point six metro at lapad na forty-eight metro, talaga namang mamamangha ka sa laki ng istruktura. Sinasabing ipinagawa ito noong seventeen fifty-five, iginuho ng lindol noong eighteen forty-nine, pinagawa ulit at sinimulan noong eighteen fifty-six at pinasinayaan ito noong eighteen sixty-five. Martin of Tours ang patron ng Taal at ginugunita ang kapistahan tuwing Nobyembre.
Sa aming pag-uwi, nadaanan namin ang isang theme park sa Lemery, Batangas. Sinasabing sinimulan itong gawin noong nineteen ninety-nine at natigil ang konstruksyon dahil sa financial issue at pagkakasakit ng may-ari. Isa ito sa mga favorite spot ng mga kasamahan nating riders at mga turista. Naging bahagi din ito ng isang T V show na Mahika bilang filming location. Sa ngayon, nananatili itong sarado at eksklusibo lamang sa homeowners na nakatira dito.